Yeah, my yeah, my
Put my hands up, I pull her hair back. You know she like it rough. Love any race, I don't discriminate.
I like a thick girl with a big booty. Small waist in the face, she a cutie. I like skinny girls with them A cups. Long legs with them little bitty butts. Yeah, I like a big girl that can cook like my mama. She know the way to man's heart is.
You just can't help it, no, no. You'll play along, let her lead you on. You'll be saying no, no, then saying yes, yes, yes. 'Cause you're messing with your head. Oh, she's sweet but a psycho, a little bit psycho. At night she's screaming, mama, mama, mama.
Hi, mga Lods!
Welcome back!
Welcome back to our YouTube channel, Savage Girls! Sa araw na to, mga Lods, kung nakikita nyo, kaming dalawa ni Sarah ay nagdadala ng garab, or ano ba ito sa Tagalog?
Basta garab.
Kutsilyo. <laughs> Dahil kami ni Sarah ay mag-aani ng palay. Humay or magan, oh, sana, magarab ni sa humay sa Bisaya, mga Lods. So, para amo na siyang magarab, of course, magamit niya ni. So, kani ato ni siyang garabon right now. So, let's start, mga Lods. Ana. Ganyan. So, kani siya, mga Lods, ikati man na mo <laughs> ikati man na mo ani, mga Lods, amo siyang ipa-tracer. Munang dapat dili kayo siya taas. Hindi. Kana.
Oh.
Uy, hindi na pala.
So, itong inaani namin to mga lods, kung naaalala nyo, dito rin kami nagtanim sa no?
Oo, dito rin kami nagtanim noon.
Ito yung tinanim namin. Ito na yung naging resulta. After 2 months and a half. Or, ewan ko.
Sa wakas, nakatikim na rin kami nito.
Sa wakas, ito na. Humay is real na.
A few moments later.
May kuhol. I saw something mga lods. May kuhol. So, mga lods, ito yung tinatawag na kuhol. Ano sa English today?
Yeah.
Sa English?
Nails. <laughs>
Sa Tagalog. Bisaya na. <laughs> Ito yung mga lods, oh. Diyan. Sa Tagalog to, ano to eh.
At alam niyo ba, ito yung ano, aba, wala.
Ano?
Ito.
Oh, yan yung itlog niya, no?
Ito yung ano, nawala ka din. Basta may itlog siya.
At mga lods, ito yung itlog niya. Tingnan nyo. Kulay pink. Yan, itlog niya yan. So, ito yung namamahay sa palayan. Nakabwisit din to. Ganyan.
Peste.
Yeah.
Nakakaubos.
So, parang aabutin kami ng hapon dito mga lods. Hindi na kami makaka-answer ng module nito. Parang alam natin.
Ito yan, ito na. Tabang na dito. Ay,
Fine.
Oh, in fairness, naka 1.8 na mi. <laughs> Naka 1.8 na mi, mga lods.
Seriously, what the fuck are you doing?
Ay, malapit na kami matapos. Merry Christmas.
May sumabog.
So, patuloy. Oh, di namin to uubusin. Uubusin? Uubusin, mga lods. Di lahat kasi, di lahat. Di lahat na maganda yung nag-aani ng palay. See that? So, magpapatulong kami. Magpapatulong kami. Stop. Get some help.
1 minute, 37 seconds later.
<laughs>
Stop it. Get some help.
Gising ko dun yung, ay, talagang pinawisan kami, mga lods. So, ito lang yung na ano namin eh, na ani. Marlene, please.
Alam niyo, hindi madali mag-ani ng ano, palay.
Oo. Tsaka meron pa kaming modules.
Masakit sa bewang.
Meron pa kaming modules na talagang kailangan naming answeran. So, dapat
Focus muna kami ngayon sa module.
Mamaya na lang hapon to tatapusin kasi nga may modules pa kami.
Yeah.
So, yun lang. Nagsimula kami ngayong umaga, umagang umaga. Para makita nyo, ganun. So, yun lang. Mga lods, don't forget to like, subscribe,
Share, and click the notification bell for more updates and for more upcoming video.
video.
Thank you.